So nganong karon pa man ta magpalit og declogger? In fact, na akong gitan-aw nga nganong paliton man na nato nga we have a declogger? We're not just using it actually. Nya nganong wa man na nato himua before nga wa pa ang uwan? Karon maglisod na ta.
Isip usa ka environmentalist, gitataw ni Cebu City Councilor Nestor Archival nga uwahin na ang mga laka nga gibuhat karon sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo pagbatok sa problema sa baha. Gawas sa dugay ang paglihok sa city government, gipahimugatan sab niya ang palpak nga drainage project sa habagatang bahin sa Dakbayan, diin mokabat na sa halos 200 million pesos ang nagasto sa maong proyekto.
There was this 1.2 billion nga drainage program dinhi sa South District. Ang ilang gihimo didto ra dapita. And it was executed wrongly because we as the council, wa gani mi kibaw nga naa na. Nakibaw na lang mi nga nakakita mi sa COA report. And that 1.2 billion is that the area only within that South District. And the kapait is we release about 199 million pesos without getting anything. Nothing.
Saysay sab sa konsehal nga importante ang pag-umol og rainwater catchment facility sa mga bukirang bahin sa syudad ug ilabi na ang pagpatuman og komprehensibo nga drainage master plan. Gani giklaro sab niya nga dunay unang kasabutan ang city government ug DENR nga magbuhat og dam subay sa mga kasapaan sa dakbayan sa Sugbo.
That I am accepting the challenge.
Nestor Archival.
And your endorsement for me to run as a mayor candidate.
Sa laing bahin, subay sa formal nga pag-anunsyo ni Archival sa iyang pagdagan isip mayor sa Dakbayan sa Sugbo, kauban si kanhi Mayor Tomas Osmeña isip Vice Mayor, gihinganlan na sab sa konsehal ang uban pang kandidato ubos sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan kun BOPK nga magpapili karong umaabot nga midterm elections. Congress Representative sa North District si Mary Ann de los Santos ug sa South District si Bebot Abellanosa. Magpapili alang sa konseho sa North District si Alvin Arcilla, Alvin Dizon, Bebs Andales ug Jingjing Kadungog. Sa South District si Jose Abellanosa, Ayan Osmeña, J.R. Pepito ug Paul Labra. Duna say tubag si Archival sa mga ningsulti nga mamahimo lang siya usa ka puppet ni kanhi Mayor Osmeña.
Everybody is asking me, kung mahimo kang mayor, mahimo kang puppet ni Tommy Osmeña o shadow ni Tommy Osmeña. Pinakadako nga rason nganong ni Vice Mayor siya because he wanted to help me, because he believed in my capacity being a counselor, being also a practitioner sa private, nga makatabang ko sa syudad sa Sugbo. Nothing else, nothing more. Tabangan ko niya para makasilbi sa syudad sa Sugbo. Dili shadow.
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.